Yun, welcome back mga katutok at welcome sa ating napuwing pa. Yun, welcome back mga katutok at welcome sa ating YouTube channel. Ayan, so kumusta po kayo mga katutok? So medyo hindi tayo madalas nakakapag-upload gawa ng na-restrict tayo na naman yung video na in-upload natin ay na-restrict. Tapos sinabayan pa nung nasira yung ating flashlight mga katutok. At hanggang ngayon na hindi pa dumating yung flashlight na in-order natin, kaya naghiram muna ako ng flashlight kay Papa mga katutok. Ayan, so sa mga bago pa lang po sa aking channel ay huwag nang kalimutan mag-subscribe, pakihit ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin ginagawa kagaya nito. At nagustuhan nyo yung video nito mga katutok ay huwag nang kalimutan na i-share sa iba para marami na tayo na manunood. Ayan, so abang-abang lang mga tutok, sana ay makarami tayo.
Dive mga katutok. Malon-alon gawa ng umamihan. Tara, dive.
Sa unang pagsisid natin mga katutok, at ito agad yung nagpakita sa atin, isang surahan. Sapul na sapul. Masarap na ito pampaksiw mga katutok. Nasa 400 grams na ito. Kaya ano pang gagawin natin? Panain agad, baka panain pa ng iba mga katutok. Pangalawang pagsisid mga katutok, at nakakita tayo ng dalawang talagbago. Siyempre yung uunahin natin, yung malaki. Sapul. Isusunod natin yung isa mga katutok. Kaya resurface muna tayo dahil kinapos tayo ng hangin mga katutok. At dito nga mga katutok, binalikan ko yung isa. At dito pa rin, hindi pa rin siya umalis. Kaya panatan na agad natin baka kumaripas pa mga katutok. Sayang, malalapad na talagbago. Yung una pala na pana ko mga katutok, yung pala ang maliit. Itong pangalawa pala yung malaki. So buti na lang hindi umalis mga katutok. Ayos na ayos na ito. Masasarap na isda ito mga katutok.
At sa pagsisid natin ulit ay nakikita tayo ng isdang lalagan. Yan mga katutok, lalagan ang tawag niyan dito sa amin. Isang uri ng snapper mga katutok. Masarap din ito mga katutok sa sinigang, lalo na sa kinilaw mga katutok. Ayos na ayos mga katutok. At sa pagsisid natin mga katutok, isa namang talagbago yung ating nakita. Kaso kumaripas mga katutok. Yun oh, hindi na natin tinamaan. Pero hahanapin natin yun mga katutok. Sigurado akong nasa paligid lang. At ayan mga katutok, itong bato na ito ay nilagpasan ko na mga katutok. Nung paglingon ko ay mayroon palang isda na nakatago. Kaya banatan na natin. Yun, tagos siya sa kabila mga katutok. Tagusan pala yung butas. Yun, hinila ko, daplis pala yung tama. So ang pangalan ng isda na ito mga katutok sa amin ay isang lamon-lamon mga katutok. O sa tinatawag naman sa English ay tusk fish. So masarap po ito mga katutok sa kinilaw, lalo na sa sinabaw. Ayos, at nakadali tayo ng malaking isda mga katutok. Mag-iisang kilo na pala yan. Ayos ayos. So ayun mga katutok, nadaanan natin itong isang bato na tinatawag naming manunggol. Meron palang natutulog na isda sa ibabaw. So ang tawag ng isda na ito mga katutok sa amin ay isang ipos-ipos o saging-saging. Ito yung pangalawang uri ng saging-saging mga katutok o ipos-ipos na di na talaga siya lumalaki. Good size na yan mga katutok. Iba dun sa kulay green na umaabot yun ng 2 kilo. Iyan mga katutok, sa pagsisid natin ulit ay nakakita tayo ng isang talagbago. Ayos, sapul. So matalagbago na kasi dito sa amin mga katutok, gawa ng lumakas na naman yung amihan, nawala yung lumot mga katutok. Lumalabas kasi itong mga isda dito sa amin mga katutok kapag walang lumot. At nadaanan natin itong isang malapad na bato mga katutok ay mayroong nakatago sa ilalim. Yun oh, pasensya na kung hindi nakita ng camera gawa ng malalim nung kanyang pinasukan. Isa palang lupit mga katutok. Kauri din ito ng tusk fish mga katutok o lamon-lamon. Masarap din ito mga katutok lalo na sa paksiw. At dito mga katutok, nakakita tayo ng isang danggit na nakapasok dito sa tinatawag namin kalapalapa. Hinahanap ko yung ulo mga katutok kasi hindi ko makita. Yun oh, nakita ko na kaya sasapulin kita. Sapul, malapad-lapad na rin ito mga katutok. Ayos, ito na pala yung huling isda na napana natin mga katutok. Gawa ng salubong tayo sa agos at maliwanag yung buwan mga katutok.
So ayan mga katutok, yan ang buwan, napakaliwanag talaga. Kaya yung isda na nakikita natin ay napakailap. Nagpasya na lang kami na gumilid daw gawa ng salubong na rin kami sa agos. At ayan, inaabutan tayong maraming nangingilaw ng pugitang pula o tabugok mga katutok. You know, ang liwanag ng buwan mga katutok, parang umaga lang. Kaya doon na lang natin silipin yung mga nahuli kong isda sa gilid mga katutok. At ayan nga mga katutok, nandito na nga tayo sa gilid at ito lang yung ating naging huli. Nasa 3 kilo lang ito lahat mga katutok. Walang mailap nga yung isda mga katutok. Yun oh. At medyo madalang rin yung panain kaya hindi tayo nakakahuli ng marami. At mailap kasi yung isda mga katutok. Maliwanag yung buwan. So bawi lang tayo pag wala na talaga yung buwan. Ayos, nasa 3 kilo naman yung ating mga naging huli. Solve na rin yan mga katutok. Bibinta natin yung 2 kilo. Ayan, maraming salamat po sa patuloy na panonood. Thank you for watching po.